Inulan ng hindi pagsang-ayon na komento at pambabatikos sa SOCMED ang pagbibigay ni Kathryn Bernardo ng Golden Buzzer sa jazz dancer na si Jasmine Flores sa Pilipinas Got Talent Season 7. Mas marami raw kasi ang deserving sa nasabing Golden Buzzer na binigay ni Kathryn sa Pinay na lumaki sa Canada. Entertainment. Nakakaloka. Kathryn inulan ng pambabatikos. Abante News, May 12, 2025. Advertisement. Inulan ng hindi pagsang-ayon na komento at pambabatikos sa SOCMED ang pagbibigay ni Kathryn Bernardo ng Golden Buzzer sa jazz dancer na si Jasmine Flores sa Pilipinas Got Talent Season 7. Mas marami raw kasi ang deserving sa nasabing Golden Buzzer na binigay ni Kathryn sa Pinay na lumaki sa Canada. Araw sa lungguhit forward sa lungguhit IOs. See more. Play. Alas 12. 1 minuto pasado alas 12. On mute. Play. Maraming nag-audition na kasi ang pinagdamutan ng nasabing pribilehiyo. Marami ang umaasa sa Golden Buzzer dahil ito ang magsisilbing tiket sa isang kalahok para dumiretso sa live semifinal show ng Pete. Actually, matagal-tagal na ring na-tape ang nasabing episode pero nitong linggo lang ipinalabas kaya naman matapos ang performance ni Jasmine ay saka lang nagtrending ang pambabatikos kay Kathryn. Sa mismong official Facebook page nga ng Pete, mababasa ang mga hindi kanais-nais na comment against Kath. May mga nag-repost pa nga ng actual FB post ng Pete para lang talakan ang pagiging bias di umano ng aktres. Flinex kasi ng nasabing contestant na idol niya si Kath kaya raw siguro pinaboran ito ng aktres. Napanood namin ang nasabing segment at magaling naman si Jasmine na todo-todo ang pagsayaw at pagtumbling-tumbling sa stage. Habang pinanonood ang pagsasayaw ni Jasmine ay obvious na aliw na aliw ang Asia superstar sa performance ng jazz dancer. Sa katunayan, napa-standing ovation pa ang apat na judges matapos sumayaw sa stage si Jasmine. Nag-yes naman sina Eugene Domingo, Donny Pangilinan, Freddie Garcia, at si Kath sa nasabing performance. Okay na raw sana yung apat na yes, pero parang oo na raw ang pagbibigay pa ni Kathryn ng Golden Buzzer kay Jasmine. Narito ang ilang komento ng avid viewers ng talent search show. I appreciate Kathryn's opinion. However, based on my assessment of Jasmine's audition, I anticipated for affirmative votes rather than a golden buzzer. In my professional opinion, several other contestants were equally deserving of a golden buzzer. Golden buzzer. Binaba mo standard ng PGT, heist. Kaya kinakengkoy neng PGT eh. I don't think MS Kathryn really deserves to be a judge. Four yeses would have been enough, but the golden buzzer seems to be wrong. There are many who can do better than what was shown. Not a golden buzzer worthy for me. Goods na yung apat na yeses. Pero syempre, to the rescue ang solid fans ni Kath. Dapat daw I respect ng mga tao ang desisyon at opinion ng kapamilya actress. Saka magaling naman daw talaga yung inawardan ng idol nila ng golden buzzer ticket sa live semifinals round. Deserving naman daw si Jasmine. Oh well, sabi nga ng ibang netizens, respect others' opinion even if you disagree.